Ladaya kamso banatin. Aden lima katau a ah, watako babay. So ladaya panun ika bagi Arab sa ladaya. Ya ka bagi Arab sa ladaya ay kabar mukaddam. Kabar na nona. Okay. Kamso banatin kang ka bagi Arab. So ka Arab sa kamso banatin ay mubtada muakhar. Uh, mubtada na nasa kuliyan. Okay, mubdada mo akar na mubdada na nasa ulian. Kasi, so mubdada na asal na siyas kanin sa unan. And then, so kabar na siyas kanin sa ulian. Nambi asalin. Uged, okay, nagkapakebo, nagkona si kabar. Nandugkuli si mubdada sa mga mayaba case. Okay, niya ba i-example nin? Lada ya banatin ba No si kabar nanya yan na la na kabar mukaddam. kamsu banati na mubtada Ika dua example agonasi kabar na indi arba ato aklamin aden pati na bolping ko ato kalapis ko so indi na arab na kabar mukaddam. kabarano na nando arba ato aklamin na ini-arab na mubtada muakhir odi mubtada na sa